Ang Diyos at ang Tao. Panginoon, Kayo ang aming tahanan mula pa noon. Bago niyo pa likhain ang mga bundok at ang mundo, Kayo ay Diyos na, at Kayo pa rin ang Diyos hanggang sa katapusan. Kayo ang nagpapasya kung kailan mamamatay ang isang tao. Ibinabalik niyo siya sa lupa dahil sa lupa siya nagmula. Ang 1,000 taon sa amin ay parang isang araw lang na lumipas sa inyo, o parang ilang oras lang sa gabi. Winawakasan niyo ang aming buhay na parang isang panaginip na biglang nawawala, o para ding damong tumutubo at lumalago sa umaga. Ngunit kinahapunay natutuyo at nalalanta. Dahil sa inyong galit kami ay natutupok. Sa tindi ng inyong puot kami ay natatakot. Nakikita niyo ang aming mga kasalanan. Kahit na ang mga kasalanang lihim naming ginawa ay alam ninyo. Totoong sa galit niyo kami ay mamamatay. Matatapos ang aming buhay sa isang buntong hininga lang. Ang buhay namin ay hanggang 70 taon lang, o kung malakas pa ay aabot ng 80 taon. Ngunit kahit ang aming pinakamagandang mga taon ay puno ng paghihirap at kaguluhan. Talagang hindi magtatagal ang buhay namin at kami ay mawawala. Walang lubos na nakakaunawa ng inyong matinding galit. Matindi nga kayong magalit, kaya nararapat kayong katakutan. Ipaunawa niyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang, upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. Panginoon, hanggang kailan kayo magagalit sa amin? Dinggin niyo kami at kahabagan, kami na inyong mga lingkod. Tuwing umagay ipadama niyo sa amin ang inyong tapat na pag-ibig, upang umawit kami ng may kagalakan at maging masaya habang nabubuhay. Bigyan niyo kami ng kagalakan na kasintagal ng panahon na kami ay inyong pinarusahan at pinahirapan. Ipakita niyo sa amin na inyong mga lingkod at sa aming mga salinlahi ang inyong kapangyarihan at mga dakilang gawa. Panginoon naming Diyos, pagpalain niyo sana kami at pagtagumpayin ang aming mga gawain.